Okay, welcome sa another vlog. Ako'y ang i-share ko ngayon, ngayon naman ay uh, saan ang location o saan makikita ang thermostat ng Mitsubishi L three hundred four D fifty-six na makina. Ayan. Yung tinuturo ko na yan yan. So, kailangan luwagan muna itong power steering pump. Yan, pag naluwagan siya, uh, doon sa loob may dalawang tornilyo. Ayan. So, medyo yung tornilyo na to, kinakalakalawang na kasi, uh, ayan, medyo mahirap pihitin kasi siguro simula't simula ngayon lang siya magpapalit. Ayan, so, uh, tanggal ko yung dalawa na yan, yung ano na yan, kasi may dalawa siyang tornilyo pero hindi yan matatanggal agad, hindi mo niluluwagan yung uh, power steering pump. Ayan. So, dyan tinanggal ko na yung dalawang uh, tornilyo. Ayan, ipo-pull out ko na siya. Makikita nyo rin. Kaya kapag kayo mag-D I Y, yan, ayan oh, kita mo na. So, kung nakikita nyo na yan, yan mismo ang ano niyan. Wala pong ano yan, nababaklas buo yan, hindi yan papasok sa loob ng makina. Okay? Okay, ayan. So, na-pull out na siya. Kung mapapansin nyo, gumagalaw yung uh, power steering pump kasi ano siya, niluwagan ko siya. Ayan, ito na yan siya. So, ito yung itsura ng thermostat. Okay, ang iba inaalis. Pero hindi dapat po yan inaalis. Kailangan mayroon talaga yan kasi dinesign po yan dyan. Magkakaroon ng problema ang makina. Kung titingnan nyo to, yung kanyang goma sa ibabaw, gastado na o sira na. Ayan, so ang nangyayari dyan sa ganyan, kapag napabayaan pa yan, magkakaroon po ng problema ang makina. Pwede siyang mag-high temperature or even pwede siyang mag-overheat. Saya ang nangyari yan, kailangan yan palitan, at tingnan kung gumagana pa. Kung gumagana naman at sira ng goma, palitan mo na lang ng buo. Mura lang yan. Mas mura pa yan kaysa mag-overheat. Ayan, so it's a part na to, kailangan yan yung palitan. So, ganun lang po guys. Pwede niyan paano, pag ano, palitan ng bago, balik mo na siya. So, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. God bless.